Tanawa unsay nahitabo sa investigasyon kagahapon. Gi-question ni Marcoleta, ni Senador Marcoleta kanhi Blue Chair, mga tigpaminawan, ang gihimo nga lakang ni Senate President Sotto. Una na nilang gi buta may sus agenda kasabutan nga katong ubang mga witness ilawom pa ilawom sa Senado. Labi na kadtong si Brice Hernandez. Pag-abot, mga higala, dito sa Kamara, giipit, ginganlan ang ubang mga sakop sa Senado. Di bagid kuno siya gustong balik sa Senado kay basi kuno siya patyon. Ang gihimo, mga higala, ni Sotto, ang misanong sa iyang kwan, misanong sa kagustuhan ni Speaker Romualdez. Butang ang question, mga higala, ni Marcoleta, nananghid ka didto sa speaker. Unya diri sa amoa wa ka magpahibalo ngayon ani ang dagan nga una naman nato ning nasabutan. Nang hinambog na dayon si Sotto, mga higala, nga siya man kuno matuman. <coughs> Oh, kay siya gud kuno ang Senate President. Mao na ni ron ang samputan, mga igsoon. Nga nga siya ang Senate President, siya na ang matuman. Paita. Mao na ang nagkainit ang ilang diskusyon. Ha? Ato sa ganing paminawon, mga igsoon be. Ha? Kining panaglantugi ni Sotto og ni Marcoleta. Kalabot, mga igsoon, sa lakang nga gihimo sa atong Senate President, ha? Sa atong Senado, mga igsoon. Atong paminawon sabi.
Yes, September 9, hindi na ako yung chairman. Hindi ka, hindi ka, ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na kinusunta ka. Gusto ko lang, hindi yung speaker, mas gusto ko ikaw ang kinusunta. Hindi kasi ako yung kasama yung hindi na yung contempt ang pinag-usapan kasi natin dito. Ngayon, hinirap siya, kumain pa tayo. Pero ang kanyang kondisyon na binigay, so hindi niya September 8 yung ano. September 8 ang sulat.
Mga tigpaminawan. Nining puntuha, nangayo og katinawan, maigsuon, si former Blue Ribbon Committee Chair na kasi Rodante Marcoleta. Kay tungod lagi, mga tigpaminawan, Daw mura ba gi pakawalay bilina sa bag-ong Senate President nga si Tito Sotto, ha, kadtong mga una nang kasabutan, no, nga gihimo, mga igsuon, dihang ilang gihatagan og pagtagad kining problema sa flood control niadtong adlaw nga Lunes, ikatulo, no, nila nga sesyon, mga pinalanggang tigpaminawan. Okay, wa mahimuot si Marcoleta. Ha? Iyang gi-question ang mao nga laka nga gihimo. Ah, mga pinalanggang tigpaminawan. Kay unsa bang pagkaunsaa, mga suon, nga mura bag gihatag, mga higala, gihatagan og pabor ni, ha, kini nga Sotto ang hangyo ni Romualdez. Pastilan. Wa na mamao. Ha, mga igsoon. Kay ang hitabo ani, ha, nagkainitay kining duha. Mga igsoon, human lagi nga, ha, katubang nga kanhi DPWH Assistant District Engineer nga si Bryce Hernandez, ha, naa gibutang sa PNP Custodial Center. Oo, pabutang. Gi-question ni Marcoleta, gumikan kay ang Senado ang dunay standing contempt order batok kang Hernandez. Iyang gipangutana, mga igsoon, kung gikonsulta ba, no, ni Sotto ang kinibang bag-ong Senate Blue Ribbon na Committee Chair nga si Senador Ping Lacson kalabot ani. O nya ipamugos man ni Sotto, mga igsoon, nga, ha, kwan, ha, pamugos man ni Sotto, mga higala, nga ang iya nga pagbuot mo'y matuman. Oh, siya man kuno gihapon ang magdesisyon, dili man ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga si Sotto. Oh. Mao to nga miabot sa punto, mga igsoon, nga lantugi sila. Ah. Nagoy kasabutan ani, una nag contempt. Ha? Ang himo ni Sotto, ingon siya nga iya kuno, ha, mitawag kuno si Martin Romualdez sa iya, ha. Oh, hangyo. Ha. Wa siya kabalibad. Kini, mga igsoon, ha, kining paghulip bitaw sa liderato sa Senado. Gihimo nga rason ni Sotto aron kuno nga maluwas ang imahe sa Senado kay murag balos-balos lang daw. Pero mura mag Ha? Misamot na karon, mga tigpaminawan. Unang-una, si Sotto ito ini ni Marcos. Dito ba ni nakalinya, kalimot mo? Ah. Gawas niya na, mga pinalanggang tigpaminawan, si Sotto wa makabalibad. Ah, wa makabalibad sa gihangyo ni Speaker Martin Romualdez, ngano man? Iya maning kumpare. Ah, kumpare niya ni si Martin Romualdez. Ilang kinugo sa kasal usa, mga higala, sa gibulgar sa magtiayong Diskaya nga nakadawat og komisyon kadto bang aktor kasi Arjo Atayde. Ilan ning kinugos ni Martin Romualdez, gawas nga si Sotto nakalinya sa mga Marcos. Ah, di ba na mao? Ang anak ni Sotto, kadumdum mo ni Sara, mao'y chairman sa MTRCB. Kinsa may nag-appoint? Si Marcos. Ah, asa man nanumpa si Sara? Didto atubangan ni Martin Romualdez. Ah, nagets na ninyo? Ah, may na maklaro, mga igsoon, kung asa ang linya sa tinae ni Senate President Tito Sotto. Ah, kaniadto siguro sa dihang siya ang Senate President niadtong 2019 ba to hangtod 23 nga si Martin Romualdez nga una nang ginganlan sa mga Diskaya nga apes na kadawat. Ah, lisod. Ah, ato paminawon si Sotto be, nganong iya ning gihimo, mga pinalanggang tigpaminawan. Ah, kay matod pa niya, wa man kuno siya pigan. Tigbabaw man kuno may galang kaangayan. Ah, kung siya ay musulti. Pero makita nimo ni karon sa gesture. Ah, mga igsoon, kung unsa ang iyang gihimo. Ha? Mura magdili pagsalbar sa Senado kundi pagsalbar sa iyang mga higala o amigo nga mga politiko. Ha? Be? Unsa iyang explanation ani? Mga igsoon, explanation ni Sotto para sa iyang pare nga si Speaker Martin Romualdez. Be, ato paminaw.
May I clarify?
If I'm correct, Mr. President.
May I clarify that quite accurate answer by Senator Estrada for the information of Senator De La Rosa and the public. Yesterday, after the hearing, or during the hearings that they were conducting in the House, Speaker Martin Romualdez called me and said that their committee was allowing Mr. Hernandez to remain in the House and in the House of Representatives, and that he was requesting that he not be returned back to the Senate because of some fear for his life. That is according to him. So what I did was I asked the speaker what he plans, because we cannot allow that. I said he is under our custody and therefore he is in contempt in the Senate. Pag iniwan namin sa inyo, sabi ko, ibig sabihin niya para namin pinawalan. Kaya hindi ako pumayag.
Correct, Mr. President.
Correct. So what I did was I asked the Sergeant at Arms to bring Mr.
Correct.
Hernandez to the PNP Custodial Center, and that is where he is now.